update ang mga idol ha tirita sa bukid sa ano san dremio mga idol sakop sa kon bugo mo ni resulta mga idol oh. bukid na landslide tungod na sa linog mga idol nga 6.9 kuyaw kini lapita mga idol dako dako gini nga landslide mga idol daghang mga bato nga nangatagak gikan sa ibabaw awo oh, yung mga idol, oh. Natabunan yun ang kuhan mga idol. Mm, Duha ka bunto, wow, mga idol, eh. Oh, daan na lang na pabilin mga idol. Hmm. Daan na lang gid ang wala wow, natabunan ni mga patuwa, dagko kayo. Dagko pa sa balay mga idol. Oh. Nagdita sa pang-pang-pang dapit. Pang-pang naman mga idol. Oh. Tingnan sa lagsungon. Oh, nagkua ni mga batuha mga idol. Grabe. Kuyaw kayo. Oh. Makahadlo